Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Pagising namin ng umaga, agad nga ako nagtimpla ng Salveo Barley Grass. Bali kakatapos ko nga lang pala dalhin si mama sa CR niyan. Kaya naman sabi ko, kailangan ay i-maintain natin yung pag-inom nito. Para na rin kako sa ikabubuti natin, mabuti na nga lang at hindi niya inaayawan yung lasa. Dahil nauubos niya nga, hindi kagaya ng malunggay na pinakuluan. Tapos nagluto ako ng sopas. Ito nga yung tanghalian namin. Meron nga din kasamang tokwa na may pechay. Kasi pansinin nyo, napakadami ng tokwa kaysa sa pechay. Pero ni-research ko naman kasi maganda nga daw yun para sa may coronary artery disease na pasyente. Binigyan ko na nga din itong tita ko para makakain na kami. Pagkatapos ay nagpainit na ako ng tubig. Lagi ko nga itong ginagawa every time na magsi-CR si mama o kaya naman ay papaliguan na siya. At kada pagkatapos nga namin kumain ng tanghalian, saka ko siya pinapaliguan para mapreskuhan siya dahil minsan sobrang init ng tanghali. Hindi nga siya po pwedeng mainitan ng sobra dahil nga high blood din siya at baka atakihin na naman. Kaya eto, dahan-dahan na kami nagpunta sa CR. Paralyzed pa rin kasi yung kaliwang katawan ni mama pero pinipilit niyang maglakad. Mas gusto niya kasi na pumupunta sa CR kapag ka hinuhugasan yung binti at puwitan niya. Tapos bandang hapon, pinuntahan nga kami nila Consi Oya Mendoza. Pati na rin itong kaklase ko na si Consi Renzel de los Santos. At kasama rin pala nila si Ma'am Carilyn Francisco. Maraming salamat nga din po pala kay Consi Ona. Kasi nga dahil sa kanya, nakaabot dito sa amin si Consi Mendoza. Nakakahiya nga tong lugar namin kasi nakasapatos pa man din sila. Pero napilitan silang maghubad ng sapatos at maglusong dahil hindi nga nawawala yung baha dito sa amin. Lalo kapag konting ulan lang, bumabaha na kagad. Paano pa kaya kapag ka mas malakas yung ulan o high tide? May dala-dala nga rin pala silang diaper kaya naman napakalaking bagay nun talaga sa amin dahil mababawasan yung kailangan kong bilhin. At hindi na nga rin sila nagtagal, umalis na rin sila. Sabi ko nga ay naka-video ko, baka kako pwedeng kumaway muna sila. Tapos ayun nga, maraming salamat po sa pagdalaw sa amin. Dumating na nga rin pala yung mga in-order ko para makapagsimula na ako ulit na makapag-affiliate. Tapos ito nga, umorder din ako ng wireless microphone na ginagamit ko para sa pagbo-voice over ko. Para kahit na medyo maingay yung background ko ay maganda pa rin yung quality ng audio. At ito nga, umorder pa ako ng iba't iba. Kumbaga parang dito namumuhunan na ako ulit. Dati na kasi ako nag-a-affiliate pero hindi talaga napapansin. At ngayon, susubukan ko ulit. Hindi talaga natin masasabi kung kailan naayon sa atin yung panahon. Basta ang importante, subok lang tayo ng subok at hindi sumusuko. O paano, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.